What's up mga idol? For today's video, habang naglalakad nga tayo dito sa kahabaan ng Carriedo Street, Quiapo, Manila, may naispatang tayong food tripan na talaga naman dinudumog at pinipilahan. Kaya agad nating nilapitan at bumungad nga sa atin ang naglalaparang burger patty. Sa amoy pa lang, ikaw ay matatakam na. Sino bang hindi mapapabili dahil buy one take one overload single best burger halagang 80 pesos. Meron din silang Big Mac Burger for only 100 pesos, special burger at double Maki Burger. Habang waiting nga tayo mga idol, padami na ng padami ang mga bumibili. At dito lang yan sa Docman Buy One Take One Overload Burger, located at front of Carriedo Center. Kaya ano pang hinihintay nyo? Let's go!
Magandang hapon po sa inyong lahat, mga tumatangkilik sa aking produkto na Docman Burger na nagsisimula ang opening ko alas 4 ng hapon hanggang alas 9 ng gabi. Sa mga gustong bumisita o bumili, pumunta lang po tayo dito sa Along Carriedo, Quiapo, Manila. Ang bestseller po natin sa mga buy one take one po natin is special burger, Big Maki, and double Big Maki. Kaya po yung mga gustong dumayo o makatikim sa ating produkto, pasya lang po kayo dito sa Quiapo.
Sa murang halaga nga ng burger, ikaw ay hindi matatamlay. Dahil sa ingredients pala, ang pera mo ay may kapantay. Kumpletos ricados nga ika nga mga idol. May mayo, mustard, lettuce, pipino, tomato, mustard again, at isang damakmak na kayod ng cheese. San ka pa? Grabe!
Oh, sige.
Ang in-order pala natin mga idol, ang kanilang double Maki Burger sa halagang 160 pesos mga idol. Unlimited ang mayo, mustard at kahit ano pang lagay mo. Kaya tara, tikman na natin! Unang subo, grabe mga idol, ang solid nun. Pati talagang malalasahan mo na beef na beef at syempre yung overload ingredient, maraming cheese, mayo, mustard at hindi nakakaumay. Talaga namang mauubos mo ang kanilang double Maki Burger. Sulit ang lasa, presyong pangmasa. Kaya sa panglasa ko mga idol, ayos na ayos to. Ang sarap. Kaya sa mga followers natin na malapit dito or pupunta sa Quiapo, huwag niyong kalimutang puntahan ang Docman Overload Buy One Take One Burger.
Kasi